Eh, diyan ka na, kuya.
Kamandag!
Nandito po tayo sa Barangay Minane, Roxas Park, Concepcion, Tarlac yan. Tinatingnan po ni Sir. Meron po tayong nakitang bakas papasok po doon sa flooring. Sabi ko po sa kanila, karamihan po, andun po yung cobra, hindi po 100%. Karamihan lang po andun kung may bakas. Babasagin po natin yun. Dahil bukid naman po yung lugar. Yan po. Hindi po mawawalan ng mga cobra dito sa bahay po natin.
Sunday eh.
No. Sige po, umpisan po natin, mga idol. Wala po yung cameraman po natin. Kaya pahawak na lang po siguro natin sa mga tao natin.
Patan mo yan, boss.
Oh.
Baro na naman siguro magkay.
Nandito yung cobra.
Oh, atyang cobra, atyang cobra. Atyang cobra.
Nandito po daw, oh, sabi ni King Cobra.
Ito na yung cobra.
Nandito na yung cobra.
Mano ko eh. Kaya may masyado magulo yung video na.
Op.
Kaya wala po kasi yung ano natin, cameraman, kaya medyo pasensya na po kung medyo magalaw po yung video. Pinahawak lang po natin yung cellphone para ma-check lang po yung lugar. Para maipakita kung paano po tayo magtrabaho at saka maghanap po ng kinakatakutan po nilang mga cobra. King Cobra?
O, dakpan mo, ada ka po na kanyan.
Ali, yan kay pa anin eh. Ali, 70 pa kitang kay. Kitang kay, batat niyang bubus kitang kilub.
Boss atin. Kekayu ini, pota atyang busbus ketang kilub keto, sarami, no kaya lungub. Pota atyang.
Ali, pabre mo na pa, boss, sige.
Wa, iki na eh. Chuya. Wa. Ali, pota atyang piluwalan karin eh.
Eh, ali. Na, boss, ala ya, makapal ya.
Makapal ya.
Wa. Tsaka, yung cobra chicken, eh, bisang maalis eh.
Wa. Huwag mo na laputang din, laputan mo na.
Ali, makabay, kaya mo kanya.
Kanya.
Ito lang po yung ano, yung mahirap sa trabaho po namin. Pero kapag po susungkitin na po yung cobra, nakita na po, mawawala po yung pagod na inaano po natin.
Kargul na kano? Maragul na kano? Maragul.
Titingin ka doon sa sulok, no? Yan. Doon sa sulok, no? Tingnan mo. Sige, iyan pa yung ulo mo. Para makita mo. Ayan, nakikita mo.
Oo.
Hindi, nakita mo na.
Oo, boss.
Hindi, isa pa, isa pa. Nakita mo na, ayun, no?
Uy, laki, boss.
Oh, ayan. Tama. Ayun, mga idol, yung cobra. Ayun. Ayun po, kitang-kita yung cobra. Laki. Para mawala lang yung peligro dito. Kasi nasa likod po ng bahay. Pero nakita mo na yung cobra.
Oh. Malaki, boss.
Kasi kapag nasungkit natin yung cobra, huwag kang matakot. Basta i-video mo lang, no?
Uli niya, ikutin niya gano'n, video mo lang. Yan na kami pa niyan? O sino ba yun?
Ay, ay. Sasama sa ko muna eh.
Wo, wo, wo.
Kasi po ito mga sabi ako.
Ako ay abo. Diba, ang palab na yung bagay. Ako ba, may malulok mo gano'n, may miloko na ako naman. Na?
Lain cobra. Ito, ito. Maraming bubus.
Basta't may dinan kang pagkakataon na asa kali me, istung inigo me.
Lain cobra. Ala yung bubus, kitang kaya na, kilo.
E, tama la rin loob kita, alang kiluban.
Dapat natin magbantay may pagkita ka kilo.
Pwede ba?
Pero makapal niya eh.
Adi, sabihan ko na eh. Boss, magkano na?
Kuya, abos ako na, boss. Koy, pwede po kaya nga may magbabantay po isa dun sa taas. Baka po may butas siya sa taas.
Ako?
Sige, sige ba?
Atin dalan.
Wa, ata.
Ata ra.
Sige.
Dala kini.
Wa, dala mi yan.
Ano, kasi ang dala sige, ni putos yung walang Kiluan.
Wa.
Kaya ko ah.
Wa. Babantayan lang natin doon sa taas. Kaya baka po may labasan lang doon.
Ano, isang tindahan na, no, tumbog kiluan, ano, kaya ano lang magbantay ka rin.
Naka-play kuya yung video?
Wow.
Naka-play? Ayan mo lang.
Ay, gawa ng kain, gawa ng...
Kuya, huwag ka matakot ha.
Oh.
Kuya, dyan ka lang kuya. Sige. Huwag ka matakot.
Ano ko, yan na, yan na. Wa, wa, kadakul na. Ay, dapat ko. Matay lang kayo. Ay, kadakul na.
Kuya, dyan ka lang. Para hindi malikot yung ano.
Ay, dali. Kaya niya pa.
Ayun po mga idol. Sobrang peligro po dito sa mismong mga bahay. Ayan, nahuli na po ni Kamandag. Yan, kuya, kaya matatakot. Ayan po, pasensya na po kung malikot po yung video natin kasi hindi po talaga si Miss yung nagbibideo. Yan, huwag ka nang umatras, baka maano ka sa sapa. Ayan po, napakalaking cobra. Peligro po dito sa mismong bayan, no?
Aray, boss, kaya, asawa.
Titignan pa po natin, pero sa ngayon po, itong buwan na to ay karamihan po wala pa pong mga kasama sa butas. Pero titignan pa po natin. Boss, tagalagyan to.
Edi, loto tale.
May
Yeah, lumapit ako sa'yo.
Kabit, kabit ya, kabit. Iba ka talaga,
Ayun po, sino po yung naghawak ng video? Ay, ito. Maraming salamat po kay Kuya. Ayan, yung wala pong damit. Yeah. Siya po yung nag-video. Siya po yung malakas na loob na lumapit. Ayan po, napakalaki po ng cobra. Yan.
Babae yan eh.
O, sabi ni meglupi kanyan yan, ano ba?
Ano ba po?
Itang meglupi kanyan, eh, Kamandag.
Oh.
Boss, ala kaya kang megluping milib ken o
Ala na po, yun lang po yung magandang pagbahayan po ng cobra. Di ba? Kaya po sabi ko po kanina, hindi ko po nakikita yung cobra, pero yung bakas, bakas po ng cobra. Hindi lang po tayo sure kung nasa loob po ng butas. Ayan, success naman po yung operation po natin, mga idol. Oh.
Kamandag! Kamandag!
The best, the best!
The best ka, Kamandag!
The best!
Talaga, me, talaga, me. Laku yung buto.
Sige, ah. Lalam, lalam. Ayan.
Kamandag, oh.
Matuling yo.
Bus ka rin, no? Matulong pa rin. Ano kaya di?
Wala na yan. Ay.
Ay, mga idol, wala na pong kasama.
Ito.
Papakita po natin yung cobra. Gusto po nilang makita yung hindi ano, nakakita.
Ha? Ay, i-close up kaya.
Wala pong ano, wala pong tatakbo na.
O, sige.
Kasi baka pumadapa pa po tayo.
Tara.
Tabay po, malusog yun. Eh, makanya mo po kayo ng cobra. Oh. Tatakot na po kaya mo. Oh, ayan. Ayan. Pag may naging ko pong ubingan, makanini po cobra yo.
Kamandag.
Ita pong balat makanito, ela po cobra dito. Ayan po, lalapad na po. Ano?
Eh, may kita na pala nung katuktok na.
Ay, ali, ala, ala.
Lala.
Yan lang po rin.
Kakaya pa ya itong. Wa.
Hindi na po na.
Wa, wa. O, boss, i-close up yan.
Cobra yata.
Babae, lalaki?
Babae po yun.
Babae. Ibig sabihin, alaya kayo kaya yan.
Ala pa pong ibon mga cobra po ngayon. Papataba yan, mataba.
O, sigurado ating
Napapataba pa lang po sila.
alaya lalaki kaya ka dyan.
Hindi, may mga kasama naman po ito. Pero doon sa mismong nakuha po natin, ala na po kasama.
Kaya kilub yung pala, ala kaya ka dyan.
Maraming maraming salamat po sa nagpauli po ng cobra. Binigyan po tayo ng 1K kahit na napakalapit lang po tayo. Maraming salamat po kay Sir. Ayan, si Konsyal.
Osyal.
Kagawad Ronel Punsalan po.
Kay Bosato, kay Bosato.
Ayan. Ayan, shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Sa mga, ayan.
O, shout out taga Roma.
Shoutout din po dun sa nagpauli.
O, okay na, okay na.
Ayan, maraming maraming salamat po sa tiwala nyo po kay Kamandag. Ayan.
Kamandag, kayo kanya. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Kamandag!
Okay, yan. Tara po mga idol. Maraming salamat po sa binigay po nila.
Kamandag!